Sa mga gusto mag-isda o mag-G G kayo dahil soon, hindi naman soon, malamang sa bababa na po yung presyo ng galunggong sa mga susunod na linggo po yan.
Mm.
Ayon kay uh, B F A R spokesperson Nazario Briguera. Madaragdagan daw po ang supply nito sa merkado matapos tapusin ang closed season kahapon. So inaangkat natin.
Ah, oo, kasi parang oh.
Yata. Ibig sabihin, mase, muling pinayagan ng mga mangingisda na, ah, nag-fish talaga sila.
Mm.
Yung mga mangingisda daw ay uh, pinayagan na pumalaot doon sa fishing grounds doon sa Palawan.
Yes.
Wala naman sila nakikitang paggalaw ng presyo.
Mm.
Yun nga lang sa bangus, same pa din daw. So hindi tumaas, hindi rin po bababa.
Same.
Pati po yung tilapia na masarap din, M J, tilapia.
Mm.
Sarap, masarap tilapia.
Tinututukan din daw ng pamahalaan ang pagpapalawak ng growing areas para masiguro na stable po yung supply natin sa isda.
Tsaka yung pampano pwede idamay niyo na.
Masarap din ang pampano. Pakinggan natin ang B F A R.
Oo.
Kailangan po uh, mas lumawak pa ang ating mga growing areas, kaya po nakaprograma din ng B F A R yung uh, pagpapalawak pa natin, pagdagdag ng bilang ng ating mga mariculture parks dahil uh, ito po yung uh, magbibigay din ng uh, sufficiency at uh, ano po no, sapat na supply uh, para sa ating mga aquaculture commodities.